Beauty queen na si Celeste Cortesi, hindi pabor sa pahayag ni Senator Chiz Escudero tungkol sa holiday.
Para sa aking balitang showbiz, kinontra ni Miss Universe Philippines twenty twenty-two Celeste Cortesi ang naging pahayag ni Senate President Chiz Escudero na pagbabawas ng local holiday sa bansa dahil hindi na umano nagiging competitive ang Pilipinas sa mga katabing bansa nito. Ayon sa Beauty Queen, masyado ng overwork ang mga Pinoy sa kanilang trabaho, bukod pa sa underpaid ang mga ito. Ginawa ni Celeste ang pagkontra sa pamamagitan ng kanyang social media account na X nang sabihin nito na most Filipino workers are overworked and underpaid. Can we not just give those holidays to them? That's only a few days of break. Sinabi pa nito na sure siya na hindi mababankrupt ang mga mayayamang may-ari ng kumpanya dahil sa mga holiday. Ayon pa rin sa Beauty Queen, bilang isang business owner din, naniniwala siya na ang pagiging productive ng mga empleyado ay kapag pinahalagahan at ina-appreciate ang mga ito at hindi overworked. Una rito, sinabi ni Escudero na gustong ipatupad ng Senado na limitahan ang pag-approve ng mga local holiday para maging competitive ang bansa sa mga katabing bansa nito. Ngunit sa isang follow-up interview dito ay nilinaw niya na hindi babawasan ng Senado ang mga existing holidays ngayon sa bansa, kundi hindi na magdadagdag pa ng mga non-working holidays. Sa halip ay ira-rationalize ang mga holiday ngayon para hindi maging pahirap sa mga company owner na magbigay ng double pay kapag holiday.